Na sa video namin, e paglalakad-lakad.
Hindi na siya darating. Nag-usap na kami.
Nakita po kami ng isang classmate namin at hinihintay niya yung kanyang girlfriend. Ano naman masasabi mo sa paghihintay?
Ayos ba?
Paghihintay ng girlfriend. Ayos lang.
Kamusta naman ang buhay ng may girlfriend?
Kumusta naman ang buhay ng may girlfriend? Wala. Yan bang girlfriend mo?
Di ba siya si Song Hajong?
Song Hajong. Wow.
Oh my God!
Pwede pa autograph?
Bago ito daw yun, bagong uniforme ng kulto nila. Never mind. So, magre-resume tayo sa paglalakad-lakad.
Oy, yung gitara pa.
Chan! Habang naglalakad-lakad po kami, may mga nakita mo yung naglalakad-lakad.
Kunan mo ako, kunin mo.
So, yan. Yan po yung mga monster. Habang naglalakad-lakad po kami, marami po silang ginagawa.
Bali, ito nga pala yung laboratory 1 namin.
Laboratory 1. So,
I-dinedevelop pa lang ito. Nasa class A development pa lang siya, kaya papasensya niyo na kung maliit.
wow! Class A development! Ano pong gagawin nyo doon?
Ewan ko. Hindi ko rin alam.
Ikaw po. Ano po yung, anong klaseng, kwan? Basta, alam mo na yun.
Ito nga pala yung stairway namin.
Wala pa po kaming discovery.
Stairway to heaven.
Stairway to Heaven? Paano po yan?
Sige ba? Pagpunta mo sa taas, may mga anghel. Kaso wala sila eh.
Wow! Oh, ang galing! Ito yung istorya ng aming paglalakad-lakad. Ganito po ang karaniwang ginagawa namin bilang mga magkakabarkada. Basta pupunta na lang po kami sa mga lugar na di namin alam, ganun. Abrupt na lang po.
Tara, kunin mo ko.
Oh, kunan ko daw siya.
Titignan natin dinedevelop namin aircraft.
Sabi niya, wow! Ano pong aircraft?
Ito. Bali, ito nga pala yung sangkap sa paggawa namin ng aircraft.
Saan ka pa <laughs> paggawa ng aircraft?
<laughs> Oh.
Paano po nangyari yun?
Ito yung ano, aircraft.
Ano pong klaseng aircraft?
Paggawa ng rocket. Yun.
Paggawa ng rocket. Anong klaseng rocket?
Rocket, yung nagbebenta ng kung ano-ano.
Hindi <laughs> tayo masisisante kasi
Masasante tayo dyan. Wala po ako sa Econ. Hindi po ako Wala po ako.
Bali, ito pala nga yung professor namin. Kunin mo kami.
hi sir. Pwede po ba kayong ma-interview?
Saan siya?
Kasi may gagawin po kaming project.
Hindi naman nagtitik sa amin.
Ay, practice ko? Yan.
Bro, dito po yung magagandang girls.
Sige bro. Text na lang kasi wala akong load eh.
Pasingit ah, pasingit.
Kunin niyo ako.
Sir, ano pong masasabi niyo sa anong secret mission po yon?
May secret mission kami.
Undercover agent.
May agent kami. Meron kaming operation ngayon.
Sa inyo po ba yan?
Hindi, display lang yan.
Ah. Oh, ang gandang display.
Keychain yan eh, kaso malaki lang na version.
Ah, ang galing.
Kunan mo, sige kunan mo. Yan, pwede mo isabit sa cellphone mo.
Oh.
Kaso malaki lang, malaking version lang ng keychain.
Ah, ganun pala yun.
Ito pala yung tindahan namin. Tindahan ng mga secret agent.
Wow!
Sira ata.
Paano yan? Wow!
Chopstick. Mo sa mukha mo.
Chopstick yan.
Oo.
Paano yan? Paano? Paano naging chopstick yan?
Walang kwenta to eh.
Oh.
Kaya ilagay mo dyan sa cellphone mo.
Wow, highly advanced chopsticks. Baliktad pa yung pagkalagay. Yung title na naman po yung one namin, itong video namin is paglalakad-lakad. Eh, para sa inyo, anong paglalakad-lakad? Ganito po ang karaniwang buhay namin dito.
Mukha ng gitara.